Isang lalaki ang walang habas na sinaksak ang kanyang ama hanggang mawalan ito ng buhay at nagawa pa nitong putol-putulin ang bahagi nito at ginawang T V stand. Ano ang mapait na sinapit ni William Spiller sa kanyang mismong anak na si Nathan Robinson? Ano ang istorya tungkol dito? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Si William Spiller ay isang taxi driver na namumuhay sa isang apartment sa Stedman Road, Bournemouth, England. Kasama niya na naninirahan dito ay ang kanyang anak na lalaki na si Nathan Robinson, dalawampu't walong taong gulang. Maraming nagsasabi na kapitbahay at kaibigan ng mag-ama sa madalas na pag-aaway ng mga ito. Ang sinasabing dahilan ng pag-aaway nila ay ang katamaran ng kanyang anak na si Nathan. Hindi man lamang nito magawang tumulong sa mga gastusin sa bahay. Marami ang nagpapatunay sa katamaran ni Nathan at sa kanyang kalakasang edad ay hindi man lamang nito magawang maghanap ng trabaho, maging ang sariling panggastos nito ay inaasa pa sa kanyang matandang ama. Nagkaroon ng utang na thirty-six thousand euro si Nathan sa kanyang ama. Noong May sixteen, two thousand thirteen, nagkaroon ng malaking pagtatalo ang mag-ama. Ang iniisip ni William Spiller na pangkaraniwang pagtatalo ay mauuwi pala sa malagim na pangyayari. Gamit ang kutsilyo, winakasan ni Nathan ang buhay ng kanyang ama. Matapos noon ay kumuha siya ng maliit na lagare at pinaghiwa-hiwalay niya ito at inilagay sa plastic box na ginawa niyang T V stand. Napansin ng kanilang kapitbahay na nakatira sa ibabang bahagi ng kanilang tirahan ang tumutulong pulang likido sa kanilang kisame. Sinasabing ito ang pinaghalong dugo at panglinis. Dagdag pa nito ang narinig nilang pagtatalo ng mag-ama. Kaya naisipan ng kanilang kapitbahay na humakyat sa tinutuluyan ng mag-ama upang alamin ang nangyayari. Ngunit sa pagkatok ng mga ito ay kalmado silang hinarap ni Nathan at sinasabing simpleng pagtatalo lamang iyon. Matapos ang lahat, tila baliwala lamang kay Nathan ang mga nangyari. Nagnakaw ng eight thousand euro sa A T M ng kanyang ama si Nathan. Gumawa pa ito ng listahan ng paraan upang hindi ito paghinalaan sa kanyang mga nagawa. Nagbayad pa ito ng renta sa kanilang tinutuluyan at gumawa pa ito ng palitan ng text message sa pagitan niya at kanyang ama. Ipinagpatuloy ni Nathan ang pangkaraniwan niyang ginagawa. Nakikipagkita siya sa kanyang mga kaibigan na tila walang nangyari. Inakala ni Nathan na makakalusot siya sa kanyang krimen. Ang di niya alam na marami na ang naghahanap sa kanyang ama. Ang ilan dito ay ang mga kasamahan nitong taxi driver at ang dalawang taong kasintahan ni William na nag-aalala na dahil hindi nagpapadala ng text message si William sa kanya.
Iniisip na lamang nito na baka kasama ni William ang isang kaibigan na pumunta sa West Midlands kaya hindi ito nagte-text sa kanya. Ngunit walang bawang hindi aalingasaw, isang kasama ni William ang pumunta sa tinutuluyan nito upang alamin kung bakit hindi na ito pumapasok at dito niya nalaman ang mapait na sinapit ni William Spiller. Pagdating ng mga pulis ay sumalubong sa kanila ang matinding baho at dinumog na ng mga langaw ang tinutuluyan ni William. Sa sinagawang pag-iimbestiga ng mga pulis, nalaman nila na ang tanging may motibo lamang para gawin iyon kay William ay ang kanyang anak na si Nathan. Kaya dali-dali silang pumunta sa bahay ng ina ni Nathan sa kanyang tinutuluyan. Dito inimbestigahan nila si Nathan. Sa una ay itinanggi nito ang pagpatay, ngunit di nagtagal ay umamin ito. Sinabi ni Nathan na wala siya sa tamang pag-iisip kaya nagawa niya ang krimen. Ngunit marami ang hindi naniniwala sa kanyang mga pahayag. Base sa mga eksperto, siya ay nasa kanyang tamang wisyo nung nagawa niya ang krimen dahil sa inaksyon nito matapos ang krimen. Noong two thousand fourteen, nangyari ang paglilitis kay Nathan at nahatulan siya ng habang buhay na pagkakakulong.